Agad na naglabas ng opisyal na pahayag ang SM Megamall matapos na umani ng kabi-kabilang reaksyon ng viral video kung saan makikita ang umano'y pagpapalayas ng isang security guard sa batang babae na di umano'y naglalako ng sampagita. Sa viral video, makikita ang sikyo na di umano'y pinaalis ang batang naka-uniforme pa at may hawak na sinasabing nilalako nitong sampagita. Makikitang tila nanlaban ng bata at pinaghahampas din ng makailang beses ang sikyo ng kanya umanong tinitinda. Gayunpaman, makikita rin sa video na tila umamba ng sipa ang sikyo at sinira pa nito ang mga sampagita. Ito umano ang inalmahan ng publiko. Samantala, sa opisyal na pahayag ng SM, sinabing magkakaroon ng investigasyon sa nag-viral na insidente at agad na inalis sa trabaho ang naturang security guard. Narito ang kabuuang pahayag ng SM Megamall. We regret and sympathize with the young girl who experienced an unfortunate incident outside our mall. We have called the attention of the security agency to conduct an immediate and thorough investigation. The security guard has been dismissed and will no longer be allowed to service any of our malls. Ayon pa sa pahayag, kinukondena umano nila ang ginawa ng sikyo sa batang vendor. As SM Supermalls always promotes inclusivity for all, we strongly condemn this act committed against her.